Magbabalik na si Alyssa Eroa sa Premier Volleyball League o P V L. Makasama niya ang kanyang bagong kupunan na Galeries Tower High Risers. Ano kaya ang dapat abangan sa kanyang magiging laro? Alamin natin yan sa ulat ni Bernadette Tinoy.
Magbabalik-aksyon na sa Premier Volleyball League o P V L ang multiple-time N C double A Best Libero na si Alyssa Eroa makalipas ang tatlong taon sa koponan ng Galeries Tower High Risers. Anya, malaking bagay ang pag-e-ensayo ng team bilang preparasyon sa liga.
Training time nila kasi sobrang medyo mahaba. So parang bawat position talagang fina-focus nilang ma-improve.
Aminado naman si Galeries Team Captain Mary Pacres na marami pang adjustments ang kailangan nilang gawin kasunod ng mga bagong manlalaro sa koponan.
Tinutulungan din namin sila mag-adjust sa mga bagay-bagay ng mga yung bagong sistema. Kasi syempre, uh, ilan sila, iba't ibang sistema yung, na, yung, napagda, yung napagdaanan. So dito iba din. So mahirap-hirap talaga pero nag-a-adjust naman.
Nagtapos man ng Galeries sa ikalabing isang pwesto noong nakaraang P V L All-Filipino Conference, target ng volleyball squad na makabawi ngayong season.
Di nga kami ganun katangkaran, di ba? So, dun kami mag, uh, magfo-focus sa kung ano yung meron kami at ma-build up pa namin, ma-improve pa namin, which is yung speed talaga.
Ayon naman kay head coach Lerman Giron, kaabang-abang ang liga ngayong season, bunsod ng mga bagong koponan at mga bagong manlalaro sa bawat volleyball teams.
Well, actually, yun yung maganda ngayong conference kasi maraming bago sa bawat team and yung iba talagang nag, nag, anong tawag doon, revamp sila. Actually, lahat surprise na kung ano yung magiging performance ng bawat isa.
Bernadette Tinoy para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.